Morning po.
Sumasakit po yung tiyan ni Eson eh.
Ay,
Tatlong araw na po.
pa yan.
Nilalagnat po.
Magandang umaga po.
Pumasok po kayo.
Mm. Yeah.
Sakit po siya eh.
Mm.
Nilalagnat po siya. Sumasakit po yung tiyan niya. Pinailaga ko po ng sambong.
Morning, kuya.
Tatlong araw na po.
Bless po pala. Sige, baka bawal ka pang tumayo. Nakahiga pala siya.
Tiyan eh, masakit na masakit pa. Umihilab daw po yung tiyan niya. Kaya pinainom ko ng Buscopan.
Anong pakiramdam mo ngayon, Jason? Kung ano, okay lang. Ano ka muna, pahinga ka muna. Ha?
Nataon naman yung <laughs> tatlong araw na.
No.
Eh sabi ko sa ama eh, pa-check up eh, may pinuntahan naman po yung bukid ngayon.
Mm.
Kaya po hindi po namin na ano.
Ano kaya yung ano?
Sumasakit daw po yung tiyan niya, kaya po kung ano-ano pinaiinom ko ng mapait. Kaya po bumili po ako sa tindahan ng Buscopan.
Baka kumain ka ng ano, yung mga nakakain po ng makasama sa tiyan niya.
Hindi ko po alam. At nagpaani nga po. Eh hindi ko naman na ano to. <laughs>
Mm. Matamla yung ating kuya.
Pero po nagpa-check up po kami no asin ko.
Apo. Ayon sa ano po niya,
Ang balik niya na po sa ano, March 6 po.
sa March next year na po, no?
Opo, next year na. Tuwing anim na buwan na po siya.
Ilang buwan po yun na, so nakahingi po kayo ng pang-anim na buwan na gamot.
Kaya lang po, buwan-buwan po, pupunta po kami ron sa gamot.
Ah, hindi na po pwede yung dati ba?
Yung pong, ito po yung gamot niya yan.
Opo, yung ano po, yung 6 months hindi nyo nakuha.
Hindi pa, pang isang buwan lang po. Kaya lang po, buwan-buwan, nagpupunta po kami ron. Kaya po naka-stock po yung kanyang gamot.
Hmm. Oh, ay, dami. KaTechRam, pakita mo, Kuya Gus, oh.
Isipin niyo, kaTechRam. Ito,
Buwan-buwan po. Buwan-buwan po kami nagpupunta ron. Kami po.
yan po isang buwan niyang maubos ito.
Isang buwan po. Opo. Kaya lang po, buwan-buwan po, nagpupunta po ako ron sa Mandaluyong.
Ilang klaseng gamot nga po yun sa kanya?
Ano po, may pang bakuna po siya. Ito po yung pangbakuna niya.
Ah, po. Grabe, isipin mo, imaginein mo. Kada buwan na papasok niya sa katawan niya yan.
Opo, ito po. Kaya po pagka naubos pa niyo sa isang ano, pupunta po kami pag wala na po ito. Kasi po wala po siya nito.
Oo.
Bumabalik po siya sa dati kahit may ganito.
Hmm.
Maintenance na po ire. Sabi ng doktor.
Maintenance na po, no? Mm.
Buwan-buwan po, pinabakunahan ko po siya dyan sa aming center.
Oo. Yan yung hindi natin alam. Nadagdagan po ba yung gamot niya?
Ito po, ito nga po ang dagdag.
Hindi po, yung iniinom po niya.
Dalawa pong klase yan. Isang ito po, oh.
Hindi, parang napakarami yung nung gamot.
Hindi po, buwan-buwan nga po, nagpupunta po ako doon. Ganito po eh.
Oo nga po.
Tatlo-tatlong, ano po.
Ang dami, oh.
Inalis ko lang po yan. Ito po, tatlo po.
Hindi lang po siguro isang buwan to, Nay.
Buwan-buwan po, nandun po kami. Nung pamangkin ko si Aldwin, yung may hawak po ambulansya.
Oo. Diyos ko.
Kaya po nagpapagas na lang po kami ron. Naghati-hati kami.
Nga po. Ganyan talaga, Nay. Kailangan natin gawin yan. Ayan po. Oh. Kaya na ano po yung utak ko kasi sobrang ano.
Hindi po, buwan-buwan po, nandun po kami. Ang laman po kasi,
Pero ito siguro na, hindi lang pang buwan itong nandito.
hindi nga po. Pag po kasi nawala po ire, kaya kailangan po mapunta po kami pag naubos to.
Ah, okay. Ah.
Eh binibigyan rin po kami niya.
Pero ito, gaya po nito, twice a day po ba to? Once a day?
Araw-araw po yan, maga hapon, tanghali po.
At 3 times a day ito.
O, ito po yung laman po kasi niya, isang kahon na.
Ito naman yung isa, oh, kaTechRam mo.
Opo, Clozapine po. Ang dami po.
Pero ano to, ang mahal nito kaTechRam. Sobrang, kung dito 50, 60.
Kaya Kuya August, tinatyaga ko buwan-buwan, nandun talaga kami. Sumasakay ako sa ambulansya.
Opo. Eh, hindi ko naman talaga kaya kaTechRam.
Opo.
Talagang nun talaga, ang dami nila.
12 yata sila kaya talagang hindi ko kinaya. Eh, check up, gamot.
Dahil mahal po ito ngayon. Sa ngayon, <laughs>
Oh.
tumaas na po ito dyan sa Mercury. Kaya po, ang ginawa po namin, nagtsatsaga po kami pumila. Napakahaba po talaga ng pila.
Imagine niyo 12 sila. Tapos yung check-up, gamot. Talagang mamahal, hindi talaga kakayanin. Pero kaTechRam, may mga kasama pa tayo nun ha, yung mga TechRam family sponsor natin. Pero talagang hindi kaya, sobrang mahal ng gamot. Isa si Kuya Aldet sa napakaraming gamot na parang 15,000 o 20,000 a month.
Opo. Eh, dapat pumili na po sila doon.
Oh, pero
Magpa-record po sila doon sa ano.
sa pagmamahal po ni Nanay Lisa sa anak, talagang ginawan po niya ng paraan, nagsikap, nagsakripisyo siya para, ganun talaga eh, kailangan mong gawin yung ano eh, yung sakripisyo eh.
Opo. Opo.
Kung mahal mo yung anak mo, eh kailangan talaga sacrifice. Sakripisyo talaga.
Kaya pag ito, Kuya TechRam, naubos, sa isang buwan po, ibabakuna na po. Pag naubos po sa pang November po, babalik po kami ng December.
Opo. Opo.
Bakuna niya po sa 2 ng October.
Opo. Ito, hindi ko kailangan ng ano. Kumbaga hindi po,
Napakamahal po nito eh. 16,000 po isang ano eh.
opo, hindi po sapat yung gamot lang kay Kuya Jayson.
Opo.
Kailangan ng ganito, injection.
Bakuna, injection po.
Pero kailangan ho ito, naka-ref po ito na eh.
Opo.
Itong isang ganito, 16,000, isipin niyo po.
Opo, 16,000.
Oh. Oo, pero sobrang thank you sa ating ano, sa ating gobyerno.
Bonggo po.
Oh, kay Sir Bong Go. 10 piraso ito, 16,000.
Opo.
Ibig sabihin, 1,000 plus siya, ano? 1,600.
Mm.
May maagang pamasko sa'yo si Tita Aida eh. Oh, ramdam na ramdam ko yung ano, Kapaskuhan na ho sa atin kaTechRam. Kay Tita Aida, ito yung pinakamaagang pamasko ni Tita Aida sa mga kababayan natin. Gusto mo pa hospital kita? Pa-check up kita. Gaano ba kasakit? 1 to 10. Ito. Saan ba yung masakit pala? Diyan. Ano yung pakiramdam ng sakit?
Para marinig ka. Hindi ba siya yung parang ano, yung LBM naggaganon? Hindi ka naman nag-LBM? Hindi malambot yung pupo mo? Ah. Tapos pang ilang araw mo nang masakit yung pakiramdam mo?
3 araw na.
Oo. Pero yung kain mo, okay naman ba? May gana kang kumain? Nakakakain ka marami? Yung nararamdaman mo lang dito? Mm. Ano po yung malapit na hospital dito, Nay?
Emergency po.
Ah, yung sa ano po natin. Ano, kung ano, punta muna tayo doon.
Kaya isa magbihis ka. Nang maano ka ano.
Para ano, kasi 3 days na hindi pwedeng maghintay lang tayo. Ito yung bigas nila. Ito kaTechRam, ito dapat yung ano po nila. Ito po yung sinasabi ni nanay na share nila sa palay na pagpapagawa po nung ano. Pagbibili ho pala dito para magawa yung bahay.
Opo. Eh, hindi na po maaano, napakamura po ng palay eh.
Hmm.
7 lang po eh. Kaya po, pabibigas na lang po namin.
Yeah.
Gagawin na lang po bigas.
Ibig sabihin isang sako 350 na lang po ngayon.
Opo, kaya po binilad na lang po namin.
Hmm. Sige, bihis ka muna, Wilson. Tapos siguro, may face mask po siya.
Meron po.
Mag-face mask ka, Wilson. Ito. Yung ano, yung ramdam na ramdam mo na yung Pasko sa pagmamahal ni Tita Aida. Yung bigas. Bali, 5 pamilya po yung mapapasaya po ni Tita Aida ngayon. May pag-groceries na, pabigas, may pa-cash pa. KaTechRam. Ito. Nay, ito po yung regalo ni Tita Aida. Kuya Sono, tanggapin mo to. Ah, Nay, kayo na lang.
Ready mo 5.
Yung
Kasi ano eh. Yan po. Bali, dapat 1,400 para worth 5,000 po lahat. 1,500 na po yan, no?
Opo.
Yan. Tita Aida, thank you.
Maraming maraming salamat po, Tita Aida.
Mag-thank you ka kay Tita Aida. At marami, itong ano na to, lima sana yung pupuntahan namin, Tita Aida eh. Kaso, ano na to eh, 3 days na po eh. Baka, ano, para malaman po natin kung ano po yung kalagayan po ni Kuya Jayson natin.
Yung anak ko na lang po ang sasama, eh, sasama po yung mga maliliit ko pong alaga eh.
Ah, sige po. O tara, Kuya Jason. Ano kayang, ano? Ano kayang sakit ng Kuya Son natin? Ba't ganun? Pero ano ba, hindi linalamig ka ba? Ano ba yung pakiramdam mo? Linalamig ka?
Sakit po ulo ko minsan.
Mag-hello ka sa mga kaTechRam. Sabihin mo ano yung nararamdaman mo ngayon.
Mga kaTechRam, ano po nararamdaman ko po ngayon.
Ha?
Sabihin mo na yung nararamdaman mo.
Kada isang oras po sumasakit po yung tiyan ko pagka ako nakahiga po.
Malaman natin, kaTechRam. Update na lang po namin kayo, kaTechRam, sa ano, check up po ni Kuya Jayson no natin. Tita Aida, thank you po ulit sa love sa mga kababayan po natin. Publiko ngayon, San Miguel District Hospital. Kuya Gus, samahan mo na lang sila, no?
Yung ano dito, doon pa?
Sa dulo. Hindi na pala dito, no?
Doon. Paparking na dyan. Diyan lang.
Dito na lang?
Matras na lang kayo doon.
Hindi ba pwedeng ano doon?
Dito lang ba? Ah, dito ba yung emergency doon? Doon pa, sa dulo pa.
Ito.
Okay. Kuya Gus, samahan mo sila, Kuya Son. Ayan, buksan na lang ni Kuya August.
Doon ba yung ano, emergency?
Pasok! Sige, sara mo muna habang iniintay natin si ate. Ayan na. Buksan mo yung pinto ko eh. Hindi. Hawakan mo. Yan.
Pwede yun doon.
Normal naman daw po lahat.
Hmm. Ano kaya? Bakit kaya ganun?
Ito po yung ano.
Ito na po yung resulta. Hindi kaya nabuntis ka, Kuya Jayson? Nabuntis yan, no? So ito po yung result. Hematology. Urinalysis. Oh, ate. Ano po sabi ng doktor, ate?
Eh, ano daw po, normal lang naman, normal daw po lahat, ala daw, hindi daw po nila mareresetahan ng gamot. Eh, kasi normal naman daw po.
Hmm. Ano kaya yun?
Tinatanong kung nag-LBM naman siya, hindi naman daw siya nagtatae.
Hmm.
Eh, hindi rin alam ng ano, ba't daw sumasakit.
Ngayon po yung blood chemistry niya. Yung sa ihi. Akala ko kinuhanan din ng popo, ate.
Hindi po natae eh.
Pinatatay nga namin, ayaw tumae.
Ah. Ah, okay.
Tumae. Eh, magtatagal daw po pagka hindi daw po natatae. Kaya ang kinuha na po ng dugo tsaka sa ihi, nilabas na po nila yung resulta. Yung sa ihi tsaka yung sa dugo.
Hmm. Ano yung ano?
Eh, normal naman daw po.
Ano? Ba't kaya ganun? Kuya Son, sa ngayon, ano yung nararamdaman mo, Kuya Son?
Wala silang binigay na ano,
Hindi. Ano yung nararamdaman mo ngayon sa tiyan mo? Nawala na. Ah, kailangan mo lang pala mapunta sa hospital.
kanina kinukuha na ng dugo, ayaw lumabas. Ang tagal.
Nung dugo.
Oo, malapot yung dugo niyan.
Tagal lumabas.
Ah. Nako.
Dehydrated.
Hmm. Anong nararamdaman mo ngayon? Parang natahimik naman siya, natulala.
Pawis na pawis kanina eh.
Hmm.
Siguro na
Baka na ginawahan ka sa napawisan ka.
natakot ako <laughs> nilagay na yung karayom, pinagpawisan ng todo.
Hmm. Ano kaya yan? Para lang tayong namasyal sa ospital ah.
Pero kailan ka huling na napupo?
Gagabi lang po.
O, kagabi lang. Kasi kung may problema sa bowel, sa pagpupo niya, bowel movement niya, masasabi kong parang nag-stuck yung ano niya kasi pwedeng ganun eh. Kaya sumasakit ang tiyan. Hmm. Ano kaya? Pero kumusta po si Kuya Jayson, ate? Kumusta po siya ngayon?
Okey naman po siya ano nilagnat nga lang po ng 3 araw.
Hmm.
Pagka po kasi nilalagnat 'yan sumasakit ang ulo niya. Inaagapan na namin ng yung pinaiinom na agad ni mama kasi baka raw hindi niya kinakaya yung ano, yung stress, bumabalik siya sa dati.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya pinaiinom na agad ng gamot ng mga naka-stock na gamot.
Oo.
Tapos ano, sabi ko kung pinaturukan na nila sa October 5 pa po siya ano tuturukan ulit. Nandun naman po yung panturok na ano, kasi nung September 5 dinala po namin yan ulit sa Mandaluyong.
Hmm. Hmm.
Kumuha po ulit kaming gamot. Balik po niya ano, 6 na buwan na po bago bumalik eh.
Yeah.
October, November, December, January, March na balik niya. Kukuha ulit po kami ng gamot.
Hmm.
March.
Baka kailangan mo lang maano, Kuya Son, ma-exercise. Sumasama ka pa rin ba kay papa mo? Sa trabaho, nasama pa rin ho siya?
Sumasama siya.
Hmm.
Eh, sabi naman nung huling check-up, wag daw ano, napupuyat. Kasi minsan ginigising ni Papa ng alanganin eh, napupuyat eh.
Hmm. Yeah.
Dapat daw yung ano, husto sa tulog, tapos yung kusang gising.
Na.
Eh, gusto niya sumama, kaya gumigising siya ng maaga.
Hmm. Hmm.
Sumasama po siya sa bukid.
Pwede, ano na lang. Gising ka ng ano, basta tama yung tulog mo. Gumising ka ng tama yung tulog mo, tapos habol ka kay papa mo. Kasi mahirap din na nasa bahay lang kasi.
Mahirap na, dapat nga din daw po gumagalaw sabi ng doktor na
Hmm. Para gumagana yung isip.
gumagana raw yung
Kasi mga ganyan dapat tamang may trabaho din sila eh. Kasi mahirap parang nakaano lang sila, bakante.
Yun o. Lapit na ho kami. Thank you po, ate. Thank you. Wala na, tinanggal na ng doktor.
Papa, ma. Ma.
Parang nagdahilan lang, Nay.
Po kayo.
Yeah.
Ano, galing na.
Ala na
Hmm.
Hindi sakit sa bato?
Ala, okey naman yung ihi, eh.
Wala.
Wala nang resulta.
Ay, malakas uminom ng tubig yan eh.
Hmm.
Wala naman daw UTI kasi lalabas yun kung may UTI, lalabas resulta ng ihi yun.
Yeah. Patingin po. Yeah. Okay naman. Ano kaya yung yan ang tanong, anong ano na nararamdaman niya?
Anong nararamdaman mo, Jason? Ano? Maggatas ka.
Ano?
Oh,
Oo.
Wala.
magatas na lang.
Sige, Nay, kung ano, may gatas ho dun sa dala po namin.
Tsaka nawala na po sakit ng tiyan ko, maghapon na po eh.
Ha?
Hindi na po sumasakit.
Ah.
Hindi na sumasakit.
Diyan.
Hmm.
O, gatas na lang.
Saan na?
Bait naman na. Kaya na.
Hey!
Nahirapan ka lumunok? Nahirapan ka lumunok?
Eh, hindi, kunyan eh.
Ah, baka wala ka kayang sugat dito?
Wala po.
Ah, ayun, dry lang siguro yung ano, kaya nahirapan siyang lumunok.
Ayun, hintayin mo na lang yun, oh. Ginagawa kong gatas ni nanay. Kumusta yung paghahatid mo ng estudyante, Kuya Son?
Lang.
Nakakapaghatid ka pa rin?
Hindi na po.
Mm. Ay, oo nga pala. Sorry. Pero itong mga nakaraan, pero siya pa rin po yung naghahatid. Mm. Yeah. Si Kuya Son, kung ano, nahiya nga lang, parang nahiya nga lang siyang ano eh, kaya siya bumabangon eh. Kung ano, higa ka na. Paalis na rin naman kami nito.
Ari pala.
Nahiya lang talaga siyang ano, nahiya lang po talaga siyang humiga kaTechRam. Pero kung ano, mas gusto niya nakahiga. Nay, thank you sa ano ah.
Opo, thank you po.
Thank you po sa hindi niyo pagsuko sa Kuya Jayson natin.
Opo.
Kasi kung gumaya ko kayo sa iba na sinukuan na, wala na.
Eh, wala na po yan. Baka po naiwan na po kami na.
Mm. Baka pwedeng nakakadena na siya ulit.
Ang balik po namin yan, ano na po, November. Kukuha po ng gamot na pambakuna.
Mm.
Saka po yung mga tabletas, nagbibigay na rin po sila pang isang buwan.
Mm. Si Nanay Lisa po, 3 months yung nakukuha po niya.
Opo.
Nanay din po ni Kuya Melvin. Wala eh, hindi naman talaga kakayanin kada buwan pagka talagang...
Opo. Ang hindi po makakaya po sa mahal po ng gamot.
Mm. Mm.
Napakamahal po eh, pag po bibili.
Lalo na wala naman pong gaya ho niyan.
Opo.
Yung inaasahan po na sa palay lang. Eh, isang kaban ngayon, 350 na lang pala.
Mahal nga. Mura nga po ang palay ngayon.
Tutuusin, tutuusin yung isang kaban, parang kulang pa sa isang dalawang araw po na gamot eh, no?
Opo.
O tatlong araw, ganun. Kasi isa lang gamot, 60, 50, 60, ganun eh.
Kaya nga po kami bigas na lang po namin. Mahirap pong bumili po ng bigas eh.
Mm.
Napakamahal po ng bigas po dito eh.
Mm.
Paano na eh? Para hindi na lang ko kayo maabala kasi 5 po yung ano namin ngayon, mission namin ngayon.
Opo, sige po. Salamat po.
Yan, kay Tita Aida, thank you po sa maagang ramdam na ramdam ko po yung ano, parang Pasko na ho sa amin. Thank you po. Itong araw na to, yung mission namin, 5 maabutan po na pagmamahal po ni Tita Aida. Silipin ko na.
Maraming maraming salamat po, Tita Aida, sa inyong pagmamahal kay Kuya Jayson, sa aking anak po.
Huwag na nating abalahin, kaTechRam. Mas magandang makatulog siya. Dito na po kami.
Ah, sige po.
Thank you.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Opo. Ingat po kayo.
Opo.